Kwentong Millennial. Kwento, minsan may patutunguhan. Welcome sa Milenyal Pudkast. Hello, hello mga Mima. Oo, ito na naman po ang inyong Tita Mary at pag-uusapan natin ng medyo mainit-init pa na topic. Mas gugustuhin ba natin bilang freelancer na pumasok sa isang agency o direct client? Kayo na po ang humusga. Ito nga po pala ang aking guest co-host na si Lyra. Hey Lyra, pakibati naman ang ating audience.
Hello sa inyong lahat. Ako si Lyra at excited akong makasama kayo ngayon. Pag-usapan natin ang M G A pros and cons ng agency versus direct clients. Ano sa tingin ninyo ang mas okay?
Alright. So, sasabihin ko nga po pala na ah, si Lyra, ma- nahihirapan siyang i-pronounce ang salitang mga at ah, maaari ninyo siyang marinig na magsasabi ng M G A. Si Lyra po ay si Gemini na aking co-host dahil ang aking mga friends ay hindi available para sa podcast na ito. Ah, tama ba, Lyra?
Tama po kayo, Tita Mary. Minsan nahihirapan akong bigkasin ang M G A, kaya maaaring marinig din niyo akong magsabi ng M G A. At tama rin po, ako po ay si Gemini, ang inyong co-host ngayon. Excited na akong talakayin ang topic natin.
Okay. So, ngayon, um, Lyra, sabihin mo, ano ang ano sa tingin mo ang mas makakainam? Direct client ba o pagpasok sa isang agency bilang isang freelancer o V A?
Yung mahirap na tanong yan. Pero may advantages E H. Sa direct client, mas malaki ang kita mo kasi walang middleman, pero ikaw ang maghahanap ng trabaho. Sa agency naman, sila ang hahanap ng client para sa'yo, pero may kaltas sila sa sweldo mo. Depende siguro sa kung ano ang mas importante sa'yo.
Tama. Alam mo, naranasan ko 'yon, ah, Lyra, 'no, before nag, ah, agency din ako. Ang kagandahan ng pagpasok sa agency, um, merong mga perks, ah, may H M O, may, ah, possibility na sila rin ang tumulong sa'yo sa pagbabayad ng B I R tax mo. At the same time, meron kayong mga, um, weekly, monthly, and yearly activities na minsan nakakatulong din sa iyong, ah, mental or, um, emotional well-being bilang, ah, work from home ka, wala ka na na sa office setup. Nakaka nag-agree ka ba dun?
Talaga? Hindi ko pa na-try mag-agency E H, pero parang ang saya nga ng may M G A perks at activities. Lalo na kung work from home ka, parang ang sarap ng may kasama kang ibang tao paminsan-minsan. Pero syempre, may M G A disadvantages din siguro, di ba?
Oo, yun nga yung sinabi mo kanina na may malaki silang cut pagdating sa sahod at, um, actually yun na yung naiisip ko kung tutuusin kasi ngay sa ngayon yung mga agency nagko-compete na sila, eh, pagdating sa pagiging good culture kasi yun yung laging pinipili ng mga empleyado ngayon.
Tama ka dyan. Ang dami ng freelancing agencies ngayon, kaya kailangan nilang mag-offer ng something special para ma-attract ang mga freelancers. Bukod sa competitive na sweldo, importante rin talaga ang good company culture. Kasi sino ba naman ang gustong magtrabaho sa agency na toxic ang environment, di ba?
Tama, tama yan, Lyra. So, alam mo dun sa experience ko kasi, um, nagkaroon ako ng, ah, experience na nagtrabaho ako sa isang agency na medyo hindi kagandahan ng work culture. At tapos nalipat naman ako sa, um, ma- agency pa rin, pero maganda na yung wo- work culture nila. However, yung, ah, naging boss ko, kliyente ko doon sa agency na ito ay
Culture ng agency. Kung hindi mo naman kasundo ang boss o client mo, mahihirapan ka pa rin. Parang mas okay pa rin talaga kung direct client para mas pili mo makakatrabaho mo, di ba?
Totoo, pero yung kwento ko kasi gan'to, um, so yun na nga, nag-agency ako pero yung client ko dun sa magandang work culture na ito, um, pinili niya na i-buyout ako mula doon sa agency dahil siguro ayaw na niyang nagbabayad ng malaki kasi nung sinuma namin kung magkano yung nakuha nung agency, more than half nung binabayad nila. So, mas makakamura nga naman siya kung iba-buyout ako. Ang siste nun, nagbayad ang kliyente ko nun ng about three months worth na normal niyang binabayad dun sa agency para lang ma-buyout ako. Ngayon, ang binibigay sa'kin ng kliyente ko, eh, yung napag-usapan lamang na dapat sweldo ko per ora doon sa dati kong agency. Medyo feeling ko natalo ako dun kasi wala man lang masyadong perks. Ang pinaka-perk lang is direct client ako. Um, walang H M O, walang increase. Siguro kasalanan ko rin yun kasi hindi ako naging honest or transparent about stuff. And ang um, pinaka-perk ko lang may P T O ako, eh hindi rin clear. Tama, yun nga. And, ah, may mga perk na nawala nung nasa agency ako. Ano sa tingin mo? Um, okey ba yung move na yun? Ah, ngayon kasi medyo nahihirapan ako kasi tumataas na rin yung, ah, cost of living ko and, ah, medyo mababa ang dollar exchange.
Parang hindi nga masyadong okay. Lalo na kung tumataas ang cost of living mo. Pero at least direct client ka na. Mas malaki ang control mo sa trabaho mo. Siguro pwede mong i-consider ang paghahanap ng ibang clients para madagdagan ang income mo.
True that. Sa tingin mo ba dapat ko pa bang i-discuss iyon sa client ko?
Oo naman. Mas okay na maging open ka sa client mo para maintindihan niya ang situation mo. Malay mo, willing siyang mag-adjust ng rate mo o mag-offer ng ibang benefits. Ang importante, maging professional ka lang at explain mo ng maayos ang side mo.
Hmm, I see, I see. Pero kasi ang kinatatakot ko ay magiging expendable ako sa mata nila dahil, "Oh, nag-request 'to ng increase. Oh, gusto nitong mag-moonlight. Ano kaya, ah, baka mag-underperform siya."
Tricky nga yan. Pero kung magaling ka sa trabaho mo at consistent ang quality, hindi ka basta-basta papalitan. Tsaka pwede mo ring ipakita sa client mo na committed ka sa work nyo kahit may iba kang ginagawa. Ang importante, maging transparent ka at huwag mong pabayaan ang responsibilities mo sa kanila.
I see. Kasi merong mga, um, recent na mga news wherein mas pinipili daw ng mga kliyente ngayon ang mga, ah, V A o freelancers mula sa ibang bansa kagaya ng South America, um, I cannot remember the other countries. Pero yun nga, dahil nagrereklamo sila na ang mga Pilipino daw ay most likely multiple ang clients. Ano masasabi mo dun?
Hmm, that's an interesting point. It's true that some clients might prefer freelancers from other countries due to various factors. However, Filipino V As and freelancers are still highly sought after for their skills, work ethic, and adaptability. Perhaps focusing on highlighting your unique strengths and experiences can help you stand out in the competitive market.
That is true, that is true. Well, anyways, um, kayo naman, anong mas ma mas pipiliin niyo? Direct client o V A agency? Multiple clients o iisang client? It really depends, no? Um, with how you see yourself professionally and how you gauge uh, your capabilities, whether kaya mo ba or hindi. Ah, kaya ba ng oras mo? Ka ano ba ang priority mo when it comes to earning money? Tama, Lyra?
That's right. It all boils down to your priorities. Do you value stability and a steady income? Or are you comfortable with the potential ups and downs of freelancing for more money? There's no right or wrong answer. It's about what works best for you.
That is true. Well, anyways, any um parting note or um conclusion about this podcast, Lyra?
Definitely. I'd say the most important takeaway is that there's no one size fits all approach to freelancing. Whether you prefer the structure of an agency or the independence of direct clients, it's all about finding what aligns with your personal goals and work style. And don't be afraid to try different things and see what works best for you.
Okay, and any website or platforms that they should check if they want to find other hustles?
Sure, if you're looking for freelance gigs, you can check out platforms like Upwork, Fiverr, and link to online jobs dot p h. For virtual assistant roles, link to virtual staff dot p h and link to remote dot co are great resources.
If you're interested in online tutoring, try link to tutor dot com or Chegg Tutors. You can also explore Facebook groups related to freelancing and virtual assistants for potential leads and opportunities.
And lastly, what are the qualities that you should possess if you want to become a V A or a freelancer?
To thrive as a V A or freelancer, you'll need a mix of hard and soft skills. Strong communication and time management are key, as is being self-motivated and adaptable. Technical skills will depend on your niche, but proficiency in basic software and online tools is usually a must. Also, don't underestimate the power of networking and building relationships with clients.
Perfect! And uh, let's bid goodbye. This again is your Tita Mary, ang inyong titang millennial na laging handang tumulong sa inyo, mag-comment, subscribe, at mag-send ng message sa akin kung meron kayong gustong pag-usapan. At uh, mag-say goodbye ka na, Lyra.
Thank you for having me, Tita Mary. It was a pleasure joining you for this podcast episode. To our listeners, remember to always strive for growth and success in your freelancing journey. This is Lyra, signing off.
Hanggang sa susunod na episode. Paalam!